Yes, good day mga boss. Nandito tayo ngayon sa SLEX TR4, Barangay San Benito, San Pablo, Laguna. At i-update natin to. Gawa ng matagal natin tong hindi na-update. Nung ako'y huling nag-update dito, hindi ko napaliparan ng drone. Siguro naman ngayon ay mapapaliparan ko. So yung huling vlog natin ay galing tayo doon sa may Barangay Santa Veronica. At nakalampas na tayo ng Barangay Santa Veronica doon sa may box tunnel. Nandito lang tayo sa may una-unahan. At kukunan natin itong kahabaan na ito at i-update natin. Kunan natin ng drone shots. At ang update nga dito ay sa lugar na to ay may bakod na hanggang doon sa may bandaron. Kukunan natin ng drone shots para makita nyo sa taas ang ganda ng SLEX TR4 dito sa San Benito, San Pablo, Laguna. At saka ano na din dito, tapos na din ang buhos dito.
At ito na nga mga boss ang ating aerial shots dito sa Barangay San Benito, San Pablo, Laguna. Nasasakupan pa to ng San Pablo. Parang boundary yata to. Basta, ay kung meron mang nakakaalam kung anong lugar to, kung San Pablo o Alaminos pa nakakasakop dito, ay paki-comment na lang po dyan sa baba. Tayo po ngayon ay nakaharap sa may direction panorte o diyan sa may Alaminos, Laguna, diyan sa may San Miguel. Yan pong natatanaw nyo yan ay diyan na po yan sa may Alaminos, Laguna, sa may Barangay San Miguel, San Juan. Yan, dire-diretso na ng Alaminos hanggang Santo Tomas, Batangas. Yan po natatanaw nyo yan. Napakahaba na po niyan at hindi na lang natin maitutulak ang drone doon. Ang mahalaga ay makita nyo po sa ating drone shots na to na sadya namang napakahaba na mula diyan sa may Alaminos, Laguna, diyan sa may Barangay San Andres, o pwede rin naman doon sa may Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas, o naunahan ng San Felix, ay nandun ang umpisa niyang sementado na yan hanggang dito sa may San Pablo, Laguna, hanggang sa Tiaong, Quezon. Yan po ang sadyang may buhos ng semento hanggang mula sa may San Juan, Batangas. San Juan, diyan sa may Santo Tomas, Batangas, Barangay San Juan hanggang sa Tiaong, Quezon. At ngayon naman po ay nakaharap na ang ating drone sa papunta naman ng south o diyan sa may San Pablo Interchange. Bali nandito tayo sa gitna sa may Barangay San Benito nga. At meron nga din ang isang tulay na ginagawa.
Ay yun ay patapos na rin, nadaanan natin yon doon sa huling vlog natin, makikita nyo. At yun nga sa lugar na to ay makikita nyo naman na meron na ding bakod katulad diyan sa may San Pablo, Laguna. So siguro bago nga matapos ang 2025 halos matapos-tapos na to. Pero wag naman natin masyadong asahan gawa ng siyempre nakabase din lang naman ang kontraktor sa panahon. Ay kung daraan nga ang tag-ulan sa mga susunod na araw ay medyo makakadelay yun sa trabaho dito sa SLEX TR4. Mahirap magbuhos talaga ng semento pagka maulan. Kaya ang ginagawa nila kahit nga magtambak, eh yun ang pinipilit nilang matapos yung pagtatambak. Pero sa totoo lang, sa nakikita ko at sa obserbasyon ko ay napakahirap magtambak pagka naulan, maputik. So yan po, yung nakikita natin sa taas, yan yung tulay dito sa may Barangay San Benito o box tunnel yan, na kaunti na lamang ang bubuhusan ng semento diyan at yan ay tapos na ang pagbubuhos ng semento. At yan ang ating update. At isa pa, kung kayo nga pala ay mapapadaan dito sa mga susunod na panahon, ay matatanaw natin ang Mount Banahaw na matatagpuan sa Quezon Province. Ito ay ang nakapalibot na lugar dito ay Nagcarlan, Liliw, Tayabas, Lucban, Tiaong Quezon, Dolores Quezon, Candelaria, Sariaya, Tayabas, yan, San Pablo, Laguna. Yan po ang nakapalibot na mga bayan diyan sa Mount Banahaw. Katunayan nga, yan pong lugar na yan ay isa sa tourist destination na dinarayo tuwing mahal na araw. Kahit hindi mahal na araw, basta't ginusto ng mga napunta diyan ay nai-enjoy nila ang pagpunta diyan sa may Mount Banahaw. Lalo na diyan sa may Luisiana, sa parte ng Liliw, Lucban, Tayabas, yan, buhay na buhay ang tubig diyan. Dito naman sa Dolores ay mahiwagang lugar naman ang kilala diyan sa lugar niya sa Dolores, Quezon. At maliban doon ay marami pang magandang mapupuntahan diyan sa lugar niya sa Mount Banahaw. So balik tayo dito sa SLEX TR4 at ito ang ating update dito sa SLEX TR4. At ako po ang inyong lingkod, si Ariel, o kung tawagin nyo na lang Ariel Moto Shop. Tayo po ay nagagawa ng motor dati at ngayon naman ay nag-update dito sa SLEX TR4.
Neutral nito.
Okay mga boss, maliwanag pa naman. Siguro naman ay maliwanag pa. O maliwanag pa dyan sa inyong paningin. Pero dito sa akin, nakikita ko maliwanag pa sa camera eh. So after drone shots dito sa may Barangay San Benito, San Pablo, Laguna, ay pansinin nyo yung lugar dito na kahit na mayroon siya mga saging sa paligid, ay makikita nyo na may bakod na yan, kabilaan na yan, may bakod na yan. Tapos yung mga nakatambak na yan ay pambakod din yan. Kaya yun yung sinasabi ko doon sa una kong vlog, doon sa mga nakalipas kong vlog, na mula package B hanggang package C ay sementado na. Ay, sementado na. May bakod na. At saka ano, kompleto na ang buhos ng semento. Diyan lang sa may Alaminos may kaunting ginagawa pa. Yung doon sa may San Juan hanggang San Miguel, meron pang ginagawa doon. Pero mabilis na din yung paggawa doon. Kaya sabi nga daw eh bago daw matapos ang 2015 eh madadaanan na to. Sana, sana naman para marami ding matuwa. <laughs> Ang dami na kasing excited na ano na dumaan dito. Ay madami nga nag-aabang sa mga vlog natin, mga followers natin. Katulad nyo, mga followers ko na nandiyan nag-aabang at nanonood dito sa video kong ito. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa panonood ng ating mga vlog at saka sa lahat ng subscriber natin na nag-message. Maraming salamat sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ko na kayo isa-isahin, basta't shoutout po sa inyong lahat. <laughs> Andito side mirror, eh, wala akong ano eh, front cam eh. Eh di side mirror tayo. Yan, nandito na tayo sa may San Agustin yata to, lugar na to, bago pa yung ano, bago pa yung San Miguel. Dito tayo sa may San Agustin. At didiretso na natin to hanggang doon sa may San Miguel, doon sa may overpass ng bypass road ng Alaminos to Lipa. Yan, gawa nang nakakalampas na doon. Dati kailangan na pang bumaba dito sa may ano, overpass ng San Pablo to Alaminos bypass road. Kailangan na pang bumaba dyan. Pero ngayon, hindi na kailangan. Gawa ng lampasan na to hanggang doon sa may San Miguel. Bali, dito sa may lugar na to ay San Miguel na to eh. Yan, dito sa lugar na to ay yan, wala pang buhos. Gawa ng babago nga lang binubuksan to. Buti nga nabuksan na. Ito na yung bypass road ng Alaminos to Lipa. At dito natin i-ending ang tong video ito. Yan. Yun, ano na yun, San Miguel na yun. Tapos bypass road ng Alaminos to San Pablo. So yan ang bypass road. Andito tayo sa tulay. Punta tayo doon sa kabila.
Yan, yung kabilang yan. Yan, tulay na yan. Etong tulay na to, ang bypass road. Ganda no? Lampasan na. So hanggang dito na lamang mga boss ang video ito at madilim na. Kailangan ko pa umuwi. You know, Mount Banahaw. Screenshot nyo na. Ganda oh. So yan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na update natin. Maraming salamat po. Bye bye. Ako po si Ariel Moto Shop. Tawagin nyo na lamang na Ariel. Ako po ay nagbablog ng paggagawa ng motor dati. At ngayon ako ay nagta-travel vlog at nag-update nitong SLEX TR4 Laguna to Quezon Province Expressway. Ganda oh. Bye bye mga boss. Kita-kita tayo susunod na video.